Paano natin malalaman kung ang isang relihiyon na kinabibilangan ng isang tao ay kulto o hindi? Ano-ano ang mga palatandaan ng isang kulto? Baka hindi natin alam na linlang na pala tayo at magising isang araw na tayo'y napabilang na sa kanila. Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Nasa dalawang libo hanggang tatlong libong kulto ang naitala sa buong Amerika. Hindi pa kasama niyan ang iba't ibang bansa tulad dito sa atin sa Pilipinas kung saan maliwanag na may mga relihiyong kulto din na ating makikita. Ito ay kinabibilangan ng mga native groups o tribal beliefs, fraternities, satanic belief, at mga relihiyosong sikta o grupo. Alam niyo po mga kapatid, napakarami ng babala ang Biblia tungkol sa bagay na ito. Tulad na lang itong nakasulat sa aklat ng Unang Juan, Kapitulo four, versikulo uno. Ang sabi, mga minamahal, huwag ninyong paniniwalaan kaagad ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukin muna ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Ang talatang ito ay isa lamang sa mga napakaraming babala patungkol sa mga huwad na propeta na nagsasabing ang espiritung nasa kanila ay espiritu mula sa Diyos. At ganitong ganito rin ang ginagawa ng mga leader ng mga kultong relihiyon na naglipana sa buong mundo. Ibig sabihin, ang pinakaunang palatandaan na kulto ang isang relihiyon ay kung ang kanilang leader ay ang pinaka-sovereign authority at sasabihin niya sa kanyang mga tagasunod na nasa kanya ang Espiritu ng Diyos at dapat yuyuko lahat ng kanyang mga tagasunod sa kanya. At siya lang dapat ang nasusunod sa lahat ng bagay at mga alituntunin sa loob ng kongregasyon. Sa panahon natin ngayon, meron ng mga relihiyosong sikta na halos sambahin na ng mga miyembro ang kanilang leader kung saan nagpakilalang siya ang sugo ng Diyos. Kaya sabi nga sa Second Corinthians chapter eleven verse number thirteen down to verse number fifteen, ang sabi, hindi sila tunay na apostol, kundi mga nandaraya lamang at nagkukunwaring mga apostol ni Kristo.
Hindi ito dapat pagtakhan sapagkat si Satanas man ay maaring magkunwaring anghel ng kaliwanagan. Kaya hindi katakataka na magkunwaring lingkod ng katwiran ang kaniyang mga lingkod. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Kung napansin natin ang talatang ito ay may sinabing ganito, sapagkat si Satanas man ay maaring magkunwaring anghel ng kaliwanagan. Ibig sabihin, kaya ng dyablo na magbihis anghel ng kaliwanagan nang hindi natin napapansin o namamalayan. Yan ang dahilan kung bakit maraming tao ang nasa kulto ngayon at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nila namamalayan. Maliban na lang kung sila'y makinig sa mga salita ng Panginoon na siyang ating kaligtasan at ang ating kalayaan. Ang pangalawang palatandaan na kulto ang isang relihiyon ay itong sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa First Timothy chapter four verse number one. Ang sabi, maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay iiwan ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Sa talatang ito ay makikita natin ang mga salitang mapanlinlang na espiritu at katuruan ng mga demonyo. Ibig sabihin, kulto ang isang relihiyon kapag ang katuruan o mga doktrina ng isang relihiyon ay hindi naayon sa mga salita ng Diyos o hindi ang Biblia ang pinaka-foundation ng kanilang katuruan. Aniya, iiwan nila ang kanilang pananampalataya sa Panginoon at susunod sa mapanlinlang na espiritu. Ibig sabihin, ilan sa mga malinlang at sasanib sa kanila ay yung mga nasa simbahan na mismo. Ngunit sila'y malinlang dahil kung titignan natin ang mga nangyayari sa atin ngayon, ang mga kultong relihiyon ay gumamit rin naman ng Biblia upang madaling malinlang ang mga tao at susunod sa kanila. Kaya mga kapatid, isang paalaala para sa atin ang mensaheng ito at sa mga kapatiran na hindi masyadong nagbabasa sa mga salita ng Panginoon. Sabi nga sa Aklat ng Mga Gawa, sa Kapitulo dalawampu, versikulo twenty-eight hanggang thirty. Ganito po ang sinabi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ng buong kawan, sapagkat sila'y inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kaniyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kaniyang anak.
Alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad nilang pupuksain ang kawan. Mula na rin sa inyo'y may lilitaw na mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mahikayat na sumunod sa kanilang mga alagad. Sana po ay lagi tayong mag-ingat at panatilihing maging mapagmatyag kasi ang mga gawain ng dyablo sa panahon natin ngayon ay sadyang nakapasok na po sa loob ng Iglesia ng Diyos at kailangan natin itong tinatawag na discerning spirit upang makilala natin sila. Kaya doble ingat lang po mga kapatid. Sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po kong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.